So, welcome guys to our IMBANGERS channel. Welcome to our YouTube channel, family channel. So, ang ating vlog for today is ang ating mga na Sharonites sa handaan na aming inatinan. Bukod sa kami ay unlimited sa pagkain, is meron din kaming mga binalot. So, unahin natin to. Nilagay namin sa <laughs> plastic gloves para hindi tumagas kasi wala kaming dalang plastic labo kung tawagin. So, yan, nilagay namin sa plastic gloves.
Ginagawa mo.
Ano yan?
Ano to? Coffee jelly. And then, meron tayo ding
Wait lang. Ganda na lalagyan, no? Best wishes.
and meron din tayong plastic gloves na naman. So, dalawang pirasong fried chicken. Mamaya natin yan tatanggal sa plastic. At hindi rin natin pinatawad ang mga cupcake ng ating newlywed. Ayan. Siguro nanonood sila ngayon. Tinira ang mga pagkain. At maganda yung lalagyan. <laughs> At syempre, meron tayong sweet and spicy chicken. <laughs> Ayan. Nawala pa rin kapatapatawad. Ayan, ito yung sugod ulam vlog. At ang ating pansit. Ayan, pansit. At hindi rin pinatawad ang lemon. Next is aking paboritong seafood schedule. Ayan. Mabuksan. Ayan.
Sarap.
Seafood schedule. Guys, siguro mga 2 hanggang 3 araw kami hindi magluluto ng ulam. At ang ating barbecue.
May barbecue.
Walang kapatapatawad na barbecue.
Grabe, may barbecue pa.
So guys, yan. Nahiya pa ako na yan. Lagyan na yan. Kasi kung makikita nyo sa aking previous vlog is nakatatlong round ako ng plato ng pagkain. So, yan. At meron din tayong Hinijack na pagkain. So, ayan. Ang walang kapatawad na Sharon. Sino man ang nagpauso ng Sharon na yan, is yan ang ating mga na-hijack. So, ayan. Lagay na natin to. <laughs> Ganito na yung chicken talaga.
Actually guys, yung chicken na yan, <laughs> yan kinuha ni Balma, hindi lang niya nakain.
Tira lang yan ni Balma. Oh, hindi niya naubos. So, hindi ko naman siya maibabal.
Sayang naman kung <laughs> hindi, kung itatapon. Eh, hindi naman niya nagalaw, hindi niya binawasan.
So guys, ayan ang ating mga na-Sharonites na mga pagkain sa ating inatinan na wedding. Hindi ko pa yun. <laughs> So, thank you for watching guys and see you in the next vlog.